Okay, so ngayon guys, i-download nyo po muna yung TapTap na A P K sa Play Store. Okay. So yung gagamitin nyo muna dito guys na application is yung TapTap Lite version, no? Okay, so i-download nyo to guys sa Play Store, and mamaya uh, meron ako sa inyong ituturong tips para makag- makagawa kayo ng advanced server uh, dito sa Mobile Legends, no? Okay, so download muna natin to sa Play Store itong TapTap A P K kasi dito natin guys ida-download yung uh, Mobile Legends na meron na po siyang advanced server, no? Okay, so bali guys, ang mangyayari nito, dalawa na po yung app, uh, application ni Mobile Legends na gagamitin nyo. Yung isa yung original server at yung isa naman is para sa advanced server, no? So ngayon ilagin nyo lang guys yung mga Gmail account nyo dito sa TapTap, and then i-search nyo to guys sa TapTap itong Mobile Legends. Okay, so ngayon dito guys sa TapTap na app, yung Mobile Legends dito na beta or yung may advanced server nila is pre-registered pa po yung nakalagay dyan, no? So ngayon punta kayo guys sa Play Store nyo. Hanap, uh, i-search nyo po yung Mobile Legends, then kailangan nyo lang guys mag-join sa kanilang beta test. Okay, so scroll down nyo guys sa baba, may makikita kayong join uh, dyan para sa kanilang beta tester, no, para sa app na to. So ngayon, uh, mag-download ulit kayo guys ng TapTap. Ito na po yung full version nila kasi yung kanina is naka-top light version pa yon. So i-search nyo guys yung full version nito, i-download nyo po siya dito sa website nito, itong up to down. Okay. So magre-reinstall tayo ulit dito guys ng panibagong app ng TapTap, and ito na yung kanilang full version, no? Okay. So i-download nyo ulit and i-reinstall nyo ulit yung update niya para sa full version na yan, no? Okay. So ayan. Then open natin or i-install muna natin to, itong TapTap na full version. Yung kanina guys sa Play Store na TapTap is light version pa po yun, no? So ngayon naka full version na to. So sundan nyo lang to guys step by step. Then open nyo lang po siya. Okay. Then pag open nyo guys, syempre lalagin nyo po yung mga Gmail account, no. Dapat guys yung Gmail account na gagamitin nyo is yung uh, pinang-join nyo sa kanilang beta tester, no, sa Play Store. Kasi kapag ka hindi kayo nakapag-join sa beta tester nila, hindi ganito yung lalabas dyan. So pwede nyo na siya guys i-download sa TapTap na application yung uh, beta tester nila na merong advanced server, no. Then install lang natin. So ayan, kung makikita nyo guys, uh, nagigit na natin yung beta tester nila or yung merong advanced server na Mobile Legends dito sa TapTap na uh, application, no. Okay. So install lang natin guys yung kanilang beta tester.
So make sure dito guys, kailangan nagawa nyo na po muna yung uh, first video ko nito. Kailangan mag-submit muna kayo ng application letter kung i-approve ba kayo ni Moonton. Para nang sa ganon, uh, uh, pwede kayong magkaroon dito guys ng advanced server, no. Okay, so ilalagay ko yung link dyan guys somewhere sa, dyan sa description, yung unang uh, video ko nito, kasi dapat muna gawin nyo po muna yon bago kayo mag-proceed dito, no, sa mga hindi pa po nakapag-submit uh, ng application para sa kanilang advanced server, no, or yung beta tester nila na merong advanced server. Okay. So ayan guys, uh, kapag ka na-install nyo na po yung Mobile Legends na beta tester nila, ganito nyo lang siya guys, i-open nyo lang, same as lang ng original server. Nagagawa tayo dito ng uh, character. Diyan, lagay natin yung uh, name natin. Uh, example, Leaks Advance. Okay. So, nakagawa na kasi ako nito kanina guys. Ayan, nireview ko lang sa inyo ulit siya kung papaano ba uh, papaano ba gumawa ng advanced server or papaano ba uh, magkaroon ng advanced server gamit yung tap tap na application, no. Okay. So, ayan. Nilaro ko muna to guys, siguro mga uh, ten minutes. So, po-forward ko na lang yung video na to para mas mabilis na lang para sa inyo, no. Okay. So, ayan. Then, ang maganda kasi guys, kapag uh, meron kang advanced server is updated ka po guys no, sa mga nangyayari, gaya ng may mga bagong hero, may mga patch note, may mga binabuff na hero. So, ayan, di ba? Okay. So, ngayon guys, ito na yung uh, ginawa kong uh, dati ko palang advanced server. Okay, kasi meron na pala ako nito. So, bale ito na po yung pinaka-update niya. Kasi yung kanina hindi pa yung fully update, no, sa lobby. Ito na guys yung fully update ng advanced server, no. So, ayan guys, napakaganda na yung uh, bagong hero na to na cheap. Uh, isa po siyang tank ata or fighter. Okay, so ganun lang guys, kadali at kasimple na kung paano kayo magkaroon ng advanced server uh, gamit yung tap tap na A P K. And dapat guys, gawin nyo po muna yung unang video nito, yung magsasubmit muna kayo ng application kay Moonton. Uh, syempre gamit yung Gmail guys na ginagamit ko rin syempre sa Mobile Legends nyo. Basta maka, makapag-join kayo sa kanilang beta tester, uh, pwedeng pwede kayo guys magkaroon ng advanced server, no. Okay. So sana nasundan nyo po yung video guys. No, madali lang naman siya, kailangan nyo lang talaga mag-join. Or una pa lang, kailangan mag-submit muna kayo ng application para sa kanilang beta tester, no? Okay. So yan na guys, at maraming maraming salamat po. Peace.